Feeding time. Guys, na ayan oh, nangangawit na sila sa kapupulot. Ayan oh. Nangangawit na sila sa kapupulot ng tilapia. Sakit na daw ang baywang nila. Naghahanap na ng bangko. <laughs> Good day guys. Good. Pasensya na. Ilang months tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel dahil sa ang ating ginagamit na pagbablog ay nasira. Ngayon guys ay Linggo, April 14, 2024. Andito tayo ngayon sa gilid ng palaisdaan dahil sa kukuha tayo ng ilang pirasong isda ng tilapia para atin iulam. Sa ngayon, napakainit. Umpisa ng December 2023 hanggang ngayon, walang ulan dito. Walang ulan, kaya ang aking pispan natutuyo na. Tuyo na siya. Extra si KitKat oh. Ito guys, yung maitim ng tubig, hindi rin natin pwedeng kunin kasi maitim ang tubig na. Ayan, wala na rin umaagos na tubig sa sapang ito. Ayan guys, oh, tuyong tuyo na. Ayan. Sapa ito guys. Ayan, tuyong tuyo. Wala na. Wala na tayong tubig na mapagkunan. Yung tuta natin na bagong kuha. Oh. Yan guys, oh. Dito tayo nagpapump papunta dun sa ating fish pond. Ito ang hose. May ilang piraso tayong tinanim na okra dito. Ang ganda naman sana ng guys, oh. Kaya lang mahirap ang tubig. Yan guys, itsura ng ating ano, Palayan, nagbibitak-bitak na. Grabe, tuyong-tuyo na. Ayan. Ang mga niyog halos mamatay na siya dahil sa sobrang init, wala rin bunga. Dahil nagkakalaglagan ang mga bunga guys. Dahil sa sobrang init. At yung iba, ang daga naman binubutas. Kumukuha ng tubig doon sa bunga ng niyog. Tapos pakainom niya, kinaumagahan, magbubutas uli sa ibang niyog. Yan guys, tuyong tuyo. Tuyo na halos ang ating fishpond. Nag-install tayo guys ng camera doon para dito sa ating fishpond mabantayan. Oh, sa. Maliliit pa guys, oh, pero pwede na to guys. Ayan, maliliit pa. Alanganin na i-harvest niya guys. Tama na yan guys. Kasi pang-ulam lang naman natin ang ating kukunin. Ito guys ang nakuha natin. Tama na tong pang-ulam natin ngayong hapunan. Medyo maliliit pa guys. Hindi pa pwedeng i-harvest kasi guys. Maliliit pa. Alanganin. Mababaw na yung tubig. Napakababaw na talaga ng tubig.
Many months later.
Guys, na ayan oh, nangangawit na sila sa kapupulot. Ayan oh. Nangangawit na sila sa kapupulot ng tilapia. Sakit na daw ang baywang nila. Naghahanap na ng bangko. <laughs> Guys, pabalik-balik tapos ang init pa. Ayan guys, oh, kawawa naman sila. Namamayat na kasi. Ayan guys, oh, wala nang makain dito sa loob ng kanilang kulungan. Wala na. Ayan, tingnan nyo guys ang palibot. Ayan. Yung tubo dun, naninilaw na. Ayan guys. Ito guys na ipang ito na may asin, didila-dilaan lang naman nila to guys. Ayaw nila nang imimix sa tubig. Ayaw nila. Kaya ilalagay natin doon sa biniyak na gulong na hindi na i-mix sa tubig. Tapos nandun yung lalagyan natin ng tubig, doon na lang sila iinom. Yan guys, oh, dinidila-dilaan lang nila, ayaw nilang ilagay sa tubig. Yan. Dahil itong ipa may asin, mamaya iinom sila ng maraming tubig. Yan guys, iniwanan nila yung pagkain ng ipa na may asin. Mas ginusto nilang kumain ng green na mga dahon. Mamaya babalikan din nila yan guys. Yan, binalikan na niya. Yan, puno na natin ng tubig ang kanilang lalagyan. Iinom na lang sila dyan mamaya. Yan, mamimili sila kung gusto nila ng green o ng ipa. At yung kanilang dumi, inipon natin guys at ilalagay natin sa ating palayan. At maraming salamat nga pala sa patuloy niyong pagsuporta sa aking channel. Sana mag-subscribe pa yung mga hindi pa nakasubscribe dyan. Maraming salamat. Bye-bye!